Dead on arrival ang isang pulis sa Legazpi City. Ang pulis hindi umano sinasadyang nakalabit ang baril habang nililinis ito. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Patay ang isang pulis sa Legazpi City, Albay matapos umanong aksidenteng makalabit ang kanyang service firearms. Nangyari ito habang nililinis niya ang armas sa loob ng sariling tahanan sa Barangay Rawis, dakong alas sais trenta ng umaga nito lamang linggo, October twelve. Tinukoy ang pulis na isang Police Chief Master Sergeant na nakabase sa Aviation Security Unit. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel, hepe ng Legazpi City Police, batay sa investigasyon at salaysay ng asawa ng biktima, nakarinig na lang ng isang alingawngaw na putok ng baril ang may bahay ng nasawing pulis na sinundan ng paghingi nito ng saklolo. Dahil dito ay dali-dali niyang pinunta ng asawa at doon nakita ang duguan na pulis na agad niyang dinala sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival.
Uh, base sa investigasyon, nagpe-prepare na daw po ito para pag pumasok sa opisina. Ano mm. po? Uh, kasi magjo-duty. However, kasi na iba-iba ang mekanismo po. Ano? Iba-iba ang uh, design ng safety nila, safety features. Depende po yan sa type at made. Ano po? Ang uh, isa lang siguro dyan, kaya nagkakaroon po ng aksidente, minsan, uh, uh, unknowingly, akala natin loaded na yung baril. Kasi mm. nga, baka nasanay sa ganitong dating baril, yung pala yung baril niya is iba na pala ang mekanismo.
Lumalabas din sa investigasyon na isang tama ng bala sa dibdib ang ikinamatay ng biktima. Kaya naman, payo ni Lieutenant Colonel Tapel sa mga kapwa pulis.
Yung iba nating ano, uh, handler is nauuna yung pagtanggal ng bala, tapos uh, nakalimutan may magazine inserted pa pala. Kaya mm. pagkasa ulit, pumasok palang bala. Kasi pag, uh, pag uh, balik mo kasi niya ng slide, babalik yan, papasok, maglo-load yan ng isa before mo matanggal. Mm. Ibig sabihin, tatanggalin mo dapat muna ang unang magazine before ka magkasa at i-check kung uh, wala nang load yung chamber. Ano?
Samantala, patuloy pa rin ang malalimang investigasyon ng Legazpi P N P sa insidente. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, alauna sa balita, Congress T V.